Hindi natin maitatanggi na isa ang Vietnam sa merong pinakamaraming motorista dahil ito ang pangunahing transportasyon at pinagkakakitaan ng mga tao rito. Kaya ngayong araw, mga katagumpay, samahan nyo ko dito sa Vietnam at makikita nyo halos lahat ng rider dito, mapag-Grab man or Lalamove at marami pang ibang negosyo na gamit ang kanilang dalawang gulong. Isa rin sa napansin ko rito ay parang walang gumagamit ng full face helmet. Halos lahat sila ay half face helmet. Bigyan ko lang sila. Hello, hi. Thank you.
Hi, come on.
Yes, boss. Eh.
Susuot mo lang, susuot.
Yeah. So guys, bilang pag-welcome sa aming Sailun, meron kaming free na ganito. So binigay ng mga taga rito, yung mga nag-welcome sa amin. Alam nyo ba guys, yung traffic ng motor dito, ang dami.
Hindi namin alam. Ah, bakit?
Parang 3% lang daw yung motor sa Pilipinas.
Oh?
Oo, sobrang dami daw ng motor dito.
Ay.
Kasi nakita ko yan sa video ni Boss Junar ng RS8. Meron siya pinuntahan na isang lugar. Wala talagang, walang traffic enforcer, wala lahat.
Puro motor lang.
Oo, kanya-kanya yung motor.
Sarap nun, no?
Grabe. Mamaya makikita natin yun, yung maraming...
Ay, makita natin.
Sakay na kami ng bus, guys. Oh, kaway muna, kaway muna, kaway muna, kaway muna. Oh, eh, kaway, kaway, kaway. You know, uy, Scoopy. Ito na yata yung bus na sasakyan namin, guys. Yan, oh, ang dami, oh. Hey. Eh, yung mga motor, oh. Eh. Oh, sniper, oh. Sheesh. Ayun pa, oh. Honda rin, oh. Super Club, oh. Eh.
Number tayo, Jay? 3, no?
Wala, wala helmet.
Bus 3.
Eh. Saan tayo?
Ako, bus 3 tayo.
Oh, tara, tara, tara. Ito, bus 3 to eh. Baka dito tayo.
Boss, bus 2 kayo.
Bus 2 po. Bus 2 dito.
Lahat ba ng ano?
Ay, boss. Saan po ang bus 2? Ayun, yun pala. Thank you, boss. Tara, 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 tara. Yun pala eh. Thank you, boss. <laughs> Thank you, boss. Oh, lagi-lagi muna gamit doon. Lagi-lagi muna. Eh. Lagi-lagi muna dyan. So, tara guys. Bus 2. How are you, my friend?
I'm good.
Good?
Yeah.
Let's go. Bus 2. Aray. Konduktor muna. Ah, benja, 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 benja. Ah, mane, mane. Meron po. Libre po. Libre pang tubig, mane, mane, mane. Oh.
Cubao, Cubao, kaliwat kanan, mas maluwag, maluwag.
Ayan, mane, mane. Mane, mane. Ah, 2 million.
Grabe konduktor yun ah. Nagtitinda lang din naman ako ah. Yung magmamani, pinapasok. Nagtitinda. Eh ako nagtitinda lang din naman. Pakalupit ng konduktor na yan ah.
Uy, sama naman ng konduktor na yan.
Grabe.
Okay ka lang ba?
Di ako pinapasok.
Bakit? Ano ba tinitinda mo?
Papag.
Yeah, good morning, ladies and gentlemen. How are you?
I'm fine, thank you.
No. After the war, we changed the name of the city from Saigon City to more modern than Hanoi. If you want farther, a little bit farther to Ho Chi Minh. Yeah.
Hindi umuulan dito sa Pilipinas.
Okay lang.
Oy, may silo, no?
That's the old factory, Howard.
Ah!
City about population about 10 million, and we have about 5 million in this city. When we cross the street, we must be careful. Look at the green light for us, and then dollar, US dollar, $1 US you can change 24,000 dong. 100 US dollar become. Do you accept peso? If they say accept, you can pay.